Hello mga K-Rider! Welcome back to my YouTube channel. Ito nga pala ang inyong E-mobility Guru, nagbabalik, Mr. Bhoo. So today's video, marami ang mga nagtatanong paano ko nga ba ginawa ang aking mala transformer na electric scooter. So, today's video, ituturo ko sa inyo paano ko minodify ang aking electric scooter. So tips na rin sa inyo kung ano mga pwede nyong gawin sa inyong Ninebot Max into this kind of beast. So, let's start mga ka-rider. Okay mga ka-rider, first up, ito is a phone holder, Ninebot phone holder. So, nilagyan ko siya ng bracket, which is itong bracket na to. Itong mga holder. And then, minove ko na rin yung kanyang, so kung mapapansin nyo, supposed to be ito is yung mga merong finger throttle. Pero, pinalitan ko na siya into thumb throttle. Also, meron rin siyang key ignition. Okay. So, makikita nyo kung ilang volts pa ang inyong battery. Then, turn on. That's it. Modes. Meron siyang 3 modes. So, maximum speed nito is around 40 to 45 kilometers. So, from this speed, dati nito is around maximum of 25 kilometers per hour lang. Since ito is originally Ninebot Max. So, now, marami na akong nabago, like dual motor na siya. So, as you can see here, meron din siyang switch, kanyang signal. Okay. So, harap likod sana yan, pero hindi ko pa nilalagay <laughs> sa harap. So, meron na siyang horn, lights, light switch. So, dual brake na rin siya. Ito ang rear brake and front brake. Okay. So, meron siyang LED. Ito ang parang pinaka-headlight niya. So, ayoko masyadong lagyan ng sobrang daming malalakas na ilaw kasi dangerous rin sa mga ka-rider natin or mga nagbabiyahe kasi masyadong malakas yung LED. Nakakabulag siya masyado. <clears throat> Okay. So, ito is actually for pang motorcycle siya. Spirit Beast. So, actually guard siya ng fork. Suspension fork. So, nilagay ko lang siya dito kasi parang additional design. And then, ito ang mga eagle eyes.
Blue lights, ayan mga yan. Ito is actually almost the same ito pero maliit lang na version. Ito naman is ito is monorim siya. Actually, ang ginawa ko is since malapad na yung aking motor at aking gulong. So basically, kung makita niyo yung monorim is nakabaliktad ang kanyang liko. Pero since gusto kong mapalapad, pinagpalit ko siya. Ngayon, lumapad na siya. So, meron na akong space para sa brake disc. And then, naka X-Tech brake caliper na rin siya. And then, ito mga to. Dual motor na siya actually. Ang aking motor is front and rear is the same 3,000 watts. <clears throat> Yan, dual motor na siya. X-Tech na rin ang kanyang likod. And then, basically, kung makikita nyo, familiar kayo dito sa part na to kasi ito is originally pang 10X. So, 10X siya. Finit ko lang siya sa body na isang Ninebot Max. So, dito, I designed this one para mas malapad siya. Kasi, mas comfortable ako. Kumbaga parang hindi ka matatakot na mahulog kasi malapad na siya. So, maraming space ang inyong paa para umapak. <clears throat> Basically, ito rin is nilagyan ko na ng LED. Nagpakahirap ako actually kasi sabi ng mga ibang gumagawa ng LED LED board, mahirap daw. Pero nothing is possible kung talagang gugustuhin natin. So mga kay-rider, ang switch niyan is yan. So basically, ito ang kanyang battery pack, 12 volts battery pack natin. So siguro nagtataka kayo mga kay-rider, paano ko napagkasya ang aking battery pack, 48 volts, 21 AH amp hours na battery dito sa Ninebot Max. Okay? So basically, kung makikita nyo yung dating loob ng Ninebot Max, may mga Ninebot Max sa inyo, lahat po yan ay puro battery na po. So 48 volts, 21 AH. <clears throat> At ngayon, kung makikita nyo, ayan. So basically, kung makikita nyo bakit dalawa ang aking bag. So itong bag na to is for battery, 12 volts battery, which is supplied para sa aking mga accessories. And itong isa naman, this is where my controller is.
Makita nyo po, ayan po. So ang dual controller ko po, yung dalawang controller ko is nandito na sa loob. So basically, <laughs> hindi na siya magkasya doon kasi puro nga baterya na yung loob. So nag-ano na lang ako ng isa pang bag para dito. Shout out sa mga bari-barsya. See you on the next ride. So mga ka-rider, see you on my next video. Once again, this is your E-mobility Guru, Mr. Bhoo. Don't forget to like, subscribe, and comment down below kung meron man kayong mga katanungan at mga gustong matutunan, tips para sa inyong mga electric scooter. I'll try my best to help you. See you on the next video, mga ka-rider. So don't forget to create, ride, and enjoy.
You got a scooter and then you modify the whole thing.
Yep.
So what's so special about it?
Yeah, almost everything. <laughs> Yeah, it's faster.
Like it's faster or
It's actually more comfortable.
okay.
Has dual suspension, dual motor.
Wow. And the battery is longer?
Yep. It's actually having more capacity.
How long does it last?
Around 60-70 kilometers.
Oh wow. That's amazing. So you're gonna sell it like
No, it's I'm just actually doing it for like project.
for fun?
Yeah, <laughs> it's actually my passion for doing
You should. Really? That's super cool. It looks like a robot.
it.
Idea you could like make a pot like a little business out of it.
<laughs> Could be. <laughs> Thank you.
Yeah. Good luck.
So, paano yan? May fan na po siya. Ibang lahi ba? <laughs> It's like a robot daw. Is that your Wall-E or Transformer? <laughs>